Patay naman ang dalawang katao matapos bumangga ang sinasakyan nilang motorsiklo sa Pangasinan. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa Pangasinan, motorsiklo bumangga sa poste ng kuryente sa San Jacinto, dalawang sakay patay. Patay ang magpinsang binatilyo na edad labing-siyete at dose, kapwa residente ng Barangay Poblacion Mangaldan, matapos bumangga sa poste ng kuryente ang sinasakyan nilang motorsiklo sa kahabaan ng Barangay Kibil, San Jacinto bandang alas nuwebe kagabi. Sa ulat ni O I C Chief of Police Major Napoleon Velasco Junior, minamaniho ng labing-siyete anyos na biktimang estudyante ang motorsiklo na umano'y nawala ng kontrol sa manobela dahilan ng pagbangga na sa poste ng kuryente. Sa tindi ng impact, tumilapon ang dalawang sakay at nagtamo ng serious head injury sanhi ng kanilang kamatayan. Nadala man sa paggamutan, subalit idineklarang dead on arrival na ng attending physician. Kapwa walang suot na helmet ang mga biktima nang maganap ang aksidente. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagrally ngayong umaga sa plaza ng Orion ang samahan ng mga mangisda sa Bataan upang pigilan ang patuloy na isinasagawang demolisyon sa kanilang mga tahanan sa sitio Kabilang Ilog, Barangay Kapunitan, Orion, Bataan. Ayon sa kanilang tagapagsalita na si Derek Cabi, hindi pa natatapos umano ang malupit na dagok sa buhay ng mga mangisda sa nagdaang Karina kasunod ang malawakang oil spill sa Bataan at di sapat na pagbibigay ng ayuda, pinapalayas naman ngayon ng lokal na pamahalaan ng Orion silang mga nakatira sa nabanggit na lugar. Nasa dalawampu't anim na kabahayan ang apektado na nasabing demolisyon. Ang demolisyon ay alinsunod sa final notice of demolition na inilabas ng Municipal Engineer Office na pirmado ng punong bayan ng Orion na si Mayor Antonio Raymundo noong Agosto nine, twenty twenty-four. Ayon umano sa L G U, ang demolisyon ay alinsunod sa ipinatutupad na Supreme Court Mandamus on the Manila Bay Clean Up. Kinuwestiyon naman ito ng grupo dahil ang S C Mandamus ay inilabas ng Korte Suprema bilang tugon aniya sa reklamo ng ilang concerned citizen laban sa mga lokal at ahensya ng pamahalaan upang linisin, i-rehabilitate at proteksyonan ang Manila Bay. Hindi nito isinasaad ang pagpapalaya sa mga komunidad ng mga mangisdang naninirahan sa baybaying dagat, bagkus ang layo ng S C Mandamus ay itigil ang mga aktibidad na nakakasira, nakakabulabog sa ekosistema at nagpapalala sa polusyon sa karagatan na nilikha ng mga marurumi at mapanirang negosyo ng malalaking korporasyon. Para sa M B C T V Network News, ito si R H thirty-seven, Danny Kumilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Labing apat na contingents ang sasabak sa twenty twenty-four Indak-Indak sa Kadayawan matapos ang isang contender mula sa Basilan ay umatras dahil sa mga hadlang sa pananalapi at paglalakbay. Ayon kay Harold Kibiti, organizer ng event na isa sa mga contingent sa open category, ang Lasigan Performing Arts Guild mula sa Simisip, Basilan Province ay hindi na matuloy sa pagsali sa Indak-Indak sa Kadayawan dahil sa kadahilan ng iyon. Sinabi ni Kibiti na sa labing apat na contingents, walo ang nasa open category at pito ang nasa Davao City School-Based category. Ang mahigpit na kompetisyon ng Indak-Indak ay magaganap sa Agosto labing walo sa San Pedro Square. Magsisimula ang kaganapan sa alas kwatro ng hapon at magtatapos ito sa alauna twenty-five ng madaling araw. Dagdag pa rito, ang grand winner ng Indak-Indak Open category ay tatanggap ng one point one million, mas mataas sa dating premyo na one million kasama na ang trophy. Ang ikalawang mananalo ay makakapagbulsa ng eight hundred thousand at isang trophy, habang ikatlong mananalo ay makakatanggap ng five hundred thousand pesos. Ang pang-apat ay may four hundred thousand at trophy. Ang panglima ay may three hundred thousand at trophy. Samantala sa Davao City School-Based category, ang grand winner ay tatanggap ng one million at trophy, habang ang mga susunod na mananalo ay tatanggap ng five hundred thousand, four hundred thousand, three hundred thousand at two hundred thousand. Lahat ay may trophy. Para sa D, para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestado ang isang high-value individual o H B I sa isinagawang drug buy bust operation sa Purok Malipayon, Barangay thirty-five, lungsod ng Bacolod. Ayon kay Police Captain Glenn Sulaiman uh, ng Regional Drug Enforcement Unit six, uh, naaresto si John Philip Deliomo, twenty-eight anyos, at obstruction of justice naman sina Lauro Deliomo, fifty-two, Ronel Deliomo, pawang mga residente ng nasabing lugar. Nakuha kay Deliomo ang uh, mahigit uh, forty-one uh, million pesos, three hundred forty-four thousand na halaga ng umano'y shabu na more or less anim na kilo ng iligal na droga. Na-recover din ng mga otoridad ang uh, sixty thousand pesos na buy-bust money at uh, sixteen thousand three hundred pesos na proceed umano'y ng iligal na droga. Dagdag pa ni Sulaiman, ang sospek na harap na noon sa kasong robbery hold-up. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.